Tuturuan ko ngayon kung paano mag-align ng manibela. Gawa ng ang motor na ito ay nag-slide. So napababag tong manibela, nakapaling siya. Sinubukan ko siyang i-drive, talagang nakapaling ito. Itong manibela.
Inyo tabingi.
Tabingi.
Kung mapapansin naman natin.
So pag ano nito, pag align mga boss, pwede nating silipin dito pag ganon. Makikita nyo to, dapat ito nakapantay dito.
Tuwid.
Gawa ng ito, align pa to eh. Ito, pantay to dito. Dito. Tapos dito. Nakapantay din to. Ito ang pagtatamain nyo. Uy. Ito ang pagtatamain nyo. Ito, ito, tsaka ito. Pantay lahat yan. Ang kailangan lang natin ay itong tali na to. O pwede din namang silipin natin dito. Pero para makasiguro tayo na talagang siguradong pantay, kailangan lang natin ay 14 para maluwag din yung tornilyo dito.
Kita na.
Ipapaling nyo lang pa ganyan para maipasok nyo tong labing 14. Pero bago yan, kailangan nating ito ilalagay natin dito sa dulo. Ilapit mo. Tapos ito dito. Pantayan doon. Yan. Tapos ito, kita nyo naman, salang-sala. Hindi siya pantay. Teka, teka. Dapat nagpantay itong tatlong ito eh. Ito, dito sa ilalim, ito, tapos yan. Yan ang pantay dapat niya. Kita nyo naman mga boss. Turo mo yung pantay, pagkakapantay. Hindi ko hawak ko. Yan, pantay dyan. Pantay dito, pantay din dito. Dito, dito sa yan, sa may Mio, yan. Tapos dito, sala, ang layo. Diba? So kanina, nung dinadrive ko, talagang nakapaling siya sa kanan. Gawa ng ang bagsak siguro nito ay kanan. So yan ang itatapat natin mamaya. Luluwagan lang natin yung tornilyo. Gamit natin ang 14. Paling. Tapos, <clears throat> isa pa. Ay, medyo gipit. Pero pwede na yan. Eh, gipit talaga. <clears throat> Please eh. Tapos, ibirahin natin to. Hindi na natin kailangan tuunan doon. Dito lang oh.
Yun, gumalaw na. Tapos, sukat ulit. Pero, silip na lang muna. Yan o, ito, silipin mo to.
Yun.
Pantay na.
Hindi pa.
Ay.
Konti. Pero iba-iba kanina.
Lagay natin dito. Ito. Tingnan mo dito.
Oo nga, kita ko. Titingnan ko naman.
Tapos, ay na, ayos na. Pantay na, diga. Pantay na. Diga.
Yes.
Pag ganun lang. Tapos, syempre, higpitan na natin yon. Ganon, same procedure uli. Paghigpit niyan.
Yun.
<clears throat> Ayos na yan.
Yan.
Okay na. Ganun lang kadali mga boss pag a-align.
Problem solved.
Lalo na sa mga halimbawa ay kayo may may-ari ng motor tapos ay kaya nyo namang mag-DIY. Hindi nyo na kailangan magkalas ng mga fairings. Ang kakalasin nyo lang ay ito. Ito yung nakataklob doon sa bukas na yon. Ito lang kakalasin nyo. Tapos pwede nyo nang ma-access yung tornilyong 14. Gagamitan nyo nga lang talaga nitong 14 ito.
Dapat talaga may tools, ano?
Siyempre may tools. Hindi pwedeng wala. Gaya ng masikip yun. Pag pinilit mo, baka madali naman ay yung manibela. Siya yung makilo. Kaya kailangan luwagan natin ng konti para mapihit natin, hindi siya mapersa.
Tips na rin yun. Yung kumbaga, kapag may motor ka, dapat handa ka. Meron kang tools na...
Oo. At saka ano,
Marami naman, kung marami ka naman kaibigan eh, di kayo
oh, turuan mo sila. Pag hindi nila alam, hindi, huwag niyo nang kalasin yan. Yun lang ano, kaya na yan. May nakita ako, napanood ko dun sa ano, yung sa vlogger na si Boss Ariel. Napanood ko doon, kaya-kayang ano yan. Kayang-kayang i-align. Gamit lang ay PC o kaya na may silip. Kaya na sa silip eh, kung tutusin, kaya na sa silip. Kaya lang natin pinakitang may PC para pakita ko sa inyo na siguradong tuwid talaga.
tuwid.
Pero kung sisilipin naman ay tama naman.
Kaya naman.
So, ibabalik na natin to. Di pala, may titipan pala tayo dito.
Ito, nang inayos natin yung kanyang switch ng headlight. Pinatay yung ilaw nito eh. Tapos ito, titipan na lang natin gawa ng nabili pa ng bago yung may-ari. Yan, titape na. Lalagyan natin to ng ano, ng pandikit para hindi malaglag.
Wag na, lalabo, lalabo.
Wala eh, malabo na din naman. Lalagyan din naman ng tape eh.
Kaya makikita niyo mga boss, yan o, kita ang... Yan ang tinatawag na all clear. Pag hinipo nyo dito, meron talaga yan.
<laughs>
Hindi nyo lang nakikita, meron talaga yan. Ito, basag lang talaga yan. Pero ito meron yan, oh. Yan mga boss. Ano boss?
May gagawin pa sana ako dito. Kaya lang mamaya na yon. Kasunod ng video ito.
Yung tapaludo.
Ayusin ko lang to, lalagyan ko ng tape para pagka naman nabasa ay hindi direkta sa loob. Tapos, ay kita mo, madumi yung loob. Madumi ang loob na nabasa, gawa ng nilinis natin yan kanina. Ang gagawin ko ngayon, 'di ba may hawak ng camera natin, yung may hawak ng camera na yan. Siya yung paglilinisin ko nito para may magawa naman. So hanggang dito na lamang mga boss ang video ito. At sana ay nakuha niyo yung idea ng ating ginawa na kaya nating i-align yan, yung manibela na yan ng sa ganong paraan. Kaya hanggang dito na lamang at kita-kita tayo sa susunod na DIY. Sana may natutunan kayo. Sana ay suportahan nyo ang channel na to. At saka kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutang
Mag-subscribe.
at pindutin ang bell button dyan
Sa baba.
sa baba. <laughs> Parang hindi sila magsusubscribe, walang energy.
Sa baba.
Saan?
Sa baba.
<laughs> Bye.